What's up, mga guys? What's up, mga ka-alright? Nandito tayo ngayon sa Port of Danao, Escalante. Ito po yung barge na aming sasakyan. Kaso mura man hing sangad, guys, kay hunas man. Na. Hunas. Oh. Oh, tingnan mo naman, guys, oh. Ito yung putik. Nandito ako ngayon sa pier. Ang tatanong ko ngayon sa inyo kung yan pa ba'y lumulutang pa <laughs> o sumayad na. Oh, guys, oh. Alright. Oh, kape nga pala tayo, mga guys, oh. May bitbit pala akong kape ngayong umaga na to. Good morning, sunset. <clears throat> Tingnan mo naman ang pier nila. Mayroong high, low tide po, <laughs> mga ka-alright. Tingnan mo naman, no? Pero tingnan mo yung barge, mga ka-alright, oh. Ewan ko pa ba kung sumayad na ba. Sumayad na siguro yan. <laughs> Mamaya pag napuno to, sigurado. Ayan, oh. Okay, pasok. Yung truck, yung unit ko, mga ka-alright, nasa loob na. Itong barge na to ay LCT to. LCT. Ito mga 10-wheeler. Yan sila. Papasok dito. Ako yung naunang pumasok. Nandito sa bukana yung unit ko, mga ka-alright. Ayan. Ito. Yan oh, kung kulay puti. Ayun. Akin yan. Unit. Ito, oh. Siguro mamaya pa kami alis. Gawa ng pag napuno tong barge na to, sasayad yan, sigurado. Kasi tingnan mo naman, oh. Oh. Oh, high tide, mga ka-alright, oh. Oh. Sayad ang barko, mga ka-alright. Oh, pero hindi sila nagpapatinag, mga ka-alright, kahit mababaw yan. Tuloy pa rin ang sakay natin sa barko. Sige. Ayan, paatras na, mga ka-alright, oh. Pasok, mga ka-alright. Ayan. Malaking barge to, mga ka-alright. Ayan, magkakape yung mga yan. Yan yung mga driver at helper ng mga iba-ibang trucking dito na kasabayan ko. Ayan. Alright, pasok tayo sa loob, mga ka-alright. Yan po yung mga naka-yellow, alright. Yan po yung mga nagtatrabaho dito sa barge. Medyo kunti pa lang yung laman ng barge nila, yung mga truck. Ayan. Tingnan mo, mga ka-alright, oh. Mababaw, mga ka-alright, oh. Oh. Sayad to, mga ka-alright. Sigurado ako, mga ka-alright. Alright. Babu.